Amang makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito ako ay lumalapit sa iyong banal na harapan, puno ng pasasalamat at papuri sa iyong pangalan. Sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus, ako ay dumudulog sa iyo upang humingi ng kalakasan at gabay para sa araw na ito. Panginoon, ipinagkakaloob ko sa iyo ang bawat aspeto ng aking buhay. Hinihiling ko na iyong ipagkaloob ang iyong banal na espiritu upang ako ay patnubayan at gabayan sa bawat desisyon, hakbang at salita na aking bibitawan. Ayon sa iyong salita sa Awit chapter 25 verses 4-5. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan, Panginoon. Turuan mo ako ng iyong mga landas. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan at turuan mo ako, sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kaligtasan, sa iyo ako umaasa sa buong maghapon. Ako ay nagtitiwala sa iyo, O Diyos, na iyong ipapakita ang tamang daan sa bawat hakbang na aking gagawin. Sa araw na ito, hinihiling ko ang iyong kalakasan upang harapin ang anumang hamon na darating. Sa mga oras ng panghihina, naway maalala ko ang iyong pangako sa Filipos chapter 4 verse 13. "Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo." Ang iyong lakas, Panginoon, ang aking magiging sandigan upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok o pasubali na aking kakaharapin. Hinihiling ko na ako ay maging matibay sa pananampalataya, sapagkat alam ko na sa iyo, walang imposible. Panginoon, sa araw na ito, naway magliwanag sa akin ang iyong liwanag upang ako ay maging patunay ng iyong kabutihan at pag-ibig sa aking kapaligiran. Hinihiling ko na ako ay maging instrumento ng kapayapaan at pagkakasundo, tulad ng sinabi mo sa Mateo chapter 5 verse 16. "Lumiwanag nawa ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at purihin ang inyong Amang nasa langit." Bigyan mo ako ng lakas upang maging mabuting halimbawa sa aking mga kaibigan, kasamahan sa trabaho at sa aking mga mahal sa buhay, at naway ang aking mga gawa ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Hinihiling ko rin, O Diyos, ang iyong espiritu upang ako ay gabayan sa paggawa ng mga desisyon sa araw na ito. Tulungan mo akong maging matalino at mapanuri, na ang bawat desisyon na aking gagawin ay naayon sa iyong kalooban at sa iyong salita. Tulad ng sinabi mo sa Santiago chapter 1 verse 5, "Kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya." Ama, ako ay umaasa na iyong ipagkakaloob ang karunungan na aking kailangan upang ako ay makapagdesisyon ng may katapatan at karunungan. Ama, ipinapanalangin ko rin ang aking puso. Hinihiling ko na iyong patuloy na linisin at baguhin ang aking puso.
upang ako ay maging mas katulad ni Jesus sa aking mga pag-uugali at pag-isip. Tulad ng sinabi mo sa Awit 51:10, "Lumikha kang isang malinis na puso sa akin, O Diyos, at magpanibago ka ng isang matatag na espiritu sa loob ko." Naway maging dalisay ang aking puso sa araw na ito at naway ang iyong espiritu ang patuloy na humubog sa aking pagkatao. Ama, sa gitna ng mga hamon ng araw na ito, naway maalala ko ang iyong pangako ng kapayapaan. Sinabi mo sa 1 chapter 14 verse 27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaan ng mundo. Huwag kayong mabalisa at matakot." Ama, ipagkaloob mo sa akin ang iyong kapayapaan na hindi kayang bigyan ng mundo, upang sa bawat sandali, anuman ang aking maranasan, ako ay magkaroon ng kapayapaan ng isip at puso. Panginoon, ipinagdarasal ko rin ang aking mga mahal sa buhay at mga kasama sa trabaho. Hinihiling ko na sila rin ay iyong patnubayan at gabayan sa araw na ito. Bigyan mo sila ng kalakasan upang harapin ang kanilang mga sariling hamon at ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Naway patuloy mo silang protektahan mula sa anumang kapahamakan at bigyan sila ng biyayang kailangan nila upang magtagumpay sa kanilang mga gawain. Hinihiling ko rin, Ama, na sa araw na ito maging maingat ako sa aking mga salita at aksyon. Tulungan mo ako na maging mapagmahal at mapagpatawad sa aking kapwa na sa bawat pagkakataon ay magsilbing ilaw at gabay ako sa kanila. Ayon sa Efeso chapter 4 verse 29, "Huwag ninyong hayaang lumabas ang anumang masamang salita sa inyong bibig, kundi iyong mabuti lamang para sa ikatitibay ng iba ayon sa pangangailangan upang ang mga maririnig ay makatanggap ng biyaya." Naway ang aking mga salita ay maging mapagbigay at nakapagpapalakas ng loob ng aming kapwa. Panginoon, ako ay nagtitiwala na ikaw ay laging nasa aking tabi. Hindi mo ako pababayaan at hindi mo ako iiwanan. Sinabi mo sa Deuteronomio chapter 31 verse 6, "Magpakatatag kayo at magpakatapang. Huwag kayong matakot o manginig sa kanila, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay kasama ninyo. Hindi niya kayo iiwan o pababayaan." Sa araw na ito, ako ay nananalig sa iyong mga pangako na anumang mangyari, ako ay ligtas sa iyong mga kamay. Ama, sa pagtatapos ng aking panalangin, ako ay nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Salamat sa kalakasan na iyong ipinagkakaloob sa akin at sa gabay na patuloy mong ibinibigay sa akin sa araw-araw. Naway patuloy mo akong gabayan at patatagin na sa bawat hakbang na aking gagawin ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Salamat sa bawat bagong umaga na iyong ipinagkakaloob, sa bawat bagong pagkakataon na maglingkod sa iyo at sa aking kapwa. Naway sa araw na ito Ako ay maging tunay na larawan ng iyong pag-ibig at katapatan, na sa pamamagitan ng aking mga buhay ay masaksihan ng iba ang kadakilaan ng iyong pangalan. Sa lahat ng ito, Ama, aking itinataas at ipinagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, ang aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. I encourage all of you to please subscribe, like, comment, and share this video to your friends and loved ones. Together, let's spread the good news that Jesus is the only Savior and Lord. God bless you all abundantly.